Hi everyone! Welcome to our Teatro Kagatlaw Play. Ako nga pala si Crisabel, ang isa sa mga gaganap sa aming teatro. So ngayon, nandito yung dalawa kong kasama na nagpa-practice ng kanilang piece.
Hi guys!
Ako si Noel, member ako ng Teatro Kagatlaw.
Ako naman si James, member rin ng Teatro Kagatlaw.
So guys, syempre hindi lang naman kami tatatlo. Maraming member ang teatro. Kaya ngayon, eto naman yung iba sa aming mga kasama. At syempre, kailangan ninyo kaming abangan dahil may inihanda kaming isang pasabog sa December 5 sa Subic Park Hotel. At kami ang Teatro Kagatlaw ng Technological College of San Felipe. Abangan ninyo kami sa December 5. Bye!